Walk to the rhythm, feel the beating now. Sun is shining, let's move somehow. Smiles all around, laughter in the air. Take my hand now, let's go anywhere. Nicer than a dream, better than it seems. Life is just a dance, take a chance. Music loud and clear, hearts without fear. Join the party, feel the cheer.
I'm not here to entertain or play the best song you've ever heard. Let me say this real plain, I'm here to worship the living word. I worship you, I worship you, I worship you, because there's nothing left to do. I pour out my heart to you, even if I'm the only one. I invite everyone to enter in and let the breakthrough begin. Let your worship be so loud that it drowns out every sound. I worship you, I worship you, I worship you, because there's nothing left to do. I thank you for the cross, I thank you for the grave, I thank you for that stone that you decided to roll away.
Oo. Oo. Singkamas. Hirang ka ba isang upuan pa?
I worship you, I worship you, because there's nothing left to do. I was so deaf and you showed mercy. Every time I fail, you just keep saving. So let me lift my hands and close my eyes. It's time I realize, stop believing the devil's lies. Oh, I worship because you're worthy. I worship because you're true. I worship because there is no one else like you.
I thank you for the cross. I thank you for the grave. I thank you for that stone that you decided to roll away. I worship you. I worship you. I worship you because there's nothing left to do. I thank you for the cross. I thank you for the grave. I thank you for that stone that you decided to roll away. I worship.
Oh. Yan. Tanong pa ako ni Manong, okay lang ba dyan? Okay lang ba kayo dyan, sir? Maingay. Ngayon mo pa sinita, set up na. May nag-e-evacuate. <laughs>
Ano pa? Ano to?
Lang. Eh nga hinihintay ko yung lamesa mong itim.
Nakita mo, posisyon, siksik na. Ayoko nang galawin.
Sa? Itlog? Alin?
Nagpabili pa lang ako.
Sino nagpabili?
Ito, si ano. Sabagay, hanggang gabi naman tayo.
Papa. Yan. Okay.
Okay lang. Low carb muna tayo, low carb.
Oh, wala mo na magkakanin, ha.
Oh, yung dami niyan. Kanin mo na yan eh. Pati asin, natapon. Kunin mo yung lalagyan ng asin.
Everywhere I go, I have you with me, whispering in my ear, so soft and gently. You're the only one that is always there.
Ayun, Lalo.
Okay, let's pray.
Ay, tayo, Dogs.
Okay, let's pray muna. Okay, Father God, maraming salamat po muli sa araw na inyong ipinagkaloob sa aming Panginoon, sa biyaya at kalusugan at kalakasan na aming natatamo mula sa iyo. Maraming maraming sa, uh, salamat sa bagong araw na ito na kami po ay pinagtipon-tipon ninyo. Nawa ay kami uh, maging maayos at mabuti laban sa aming kapwa. Tinataas din namin, Panginoon, ang pagkain inyong inihain sa hapagkainan nito bilang inyong biyaya at maging kalak magiging kalakasan ng aming pangatawan. Pangalan ni Jesus. Amen. Let's go! We eat!
La-di-da, la-di-da-di-da, La-di-da-di-da. You're my angel, my friend and my love. My little angel sent from heaven above. You're the angel on my shoulder, angel on my shoulder, angel, angel on my shoulder, shoulder, angel on my shoulder, angel, angel on my shoulder, shoulder, angel on my shoulder, angel, angel on my shoulder, shoulder, angel on my shoulder, angel, angel on my shoulder, shoulder.
Doon. Dapat na ganyan nga tayo. Kakatingin nga si Mana. Ang tawag
Ano papunta Agos? Bakit walang... Baka mo nga. Kaya may bote pa dito. Ito. Tara na't mangapit bahay. Ito. Oh, ha? Diba? Malalim.
Isipin mo, may premium ka pag
Ayan, para hindi kami mainitan, siyempre, nakapayong kami. <laughs> Di ba? Meron naman kasi kami naliliguan na malilim dun sa may ilog, sa ilalim ng puno. Diba? Tingnan mo naman ang sikat ng araw, tirik na tirik, oh. Eh, ba't adan? Eh, eh, ba't adan? Diba? <clears throat> Kasi ang ginagawa sa taas. Mag-overnight pa rin itong pamilya rito.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Oh, dandan. Dulas ah.
Napapidal.
Mukhang diretsong ligo na to.
<laughs> Si Bobby Dags.
Matutuyo ka na rin mamaya.
Di mo pa naman eh.
Kuna ko ng ebidensya.
Ha?
Teka, teka.
Kukunan ko ng ebidensya.
Sanay ako yan. Hindi mo ba, hindi mo ba alam, badyaw ako?
<laughs> Kasi, nung, <laughs> nung nasa Bolinao tayo, di nakuna ng video, nakurap yun eh, di ba?
Tumaba lang. Teka, dito lang ako.
Yan, oh.
Buwelo.
Nung bumalentong to dun sa ano, tiles.
Dan.
Kanina doon sa akin.
Grabe.
Nagagalis pa talaga si Drake.
Wala eh. Nandiyan ko yung mga isda dito sa ilalim.
May malalaki. Alam ko na, dyan pala ako maglagay ng camera.
Wala. Ito, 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 ito. Marami isda sa paa.
Hindi ko mailubog to, hindi ako naka-waterproof.
Eh, lubog mo yan. Sige, ako bahala.
Turo ko sa'yo kung saan papagawa. <laughs> Turo ko sa'yo kung saan papagawa.
Ay, binulabog. Mamaya-maya marami na ulit yan.
Hindi rin makikita yan. Ah, hindi yan.
Meron na, lumalapit eh.
Wala na. Tagal mo eh. Parang yung tayo sa Laguna. Ubad pa ba ako? Pasado.
Ako nga, napakukuha ko ng ebidensya. Hindi ako ba?
Kaya nga, hindi ko na ubad. Nasana eh. Biglang luminaw nung nawala. No, Drake, no? Luminaw nung nawala din. Pinilabot ko na ito, pinilabot.
Yun kasi yung mga kabatch yun, eh. Ang dami. Yan. Dapat na, ano, sasakyan ka puro matatanda.
Yun nga yung tinatawag ko sa kanina eh.
Pag ganun naman ito.
Kaya mali na pinuntahan, dapat panso lang pinuntahan ng mga eh. May mga rayo pa siguro eh.
Tama nga daw yun. Dami panghilod dito.
No, dalhin mo daw sila sa Tinipak, sila ano, anak mo.
Ewan ko sa'yo, panood. Kaya panghilod.
Puntahan mo daw yun.
Pa-north.
Hindi pa sila nakakapunta ron.
Ah, ay, tinipak?
Oo, ayun sila, ano, direction dyan nila.
Oo naman.
Doon sa kaya mas malinaw doon.
Si, si Drake kasi nakarating yung bungad.
Eh?
Eh tayo. Tama
Ayun, doon lang nagka tayo nakatawid doon eh. Di ba inulan tayo?
Oo, oh, Daranak pa yun. Ay ano, Daraitan pa yun.
Tinipak, Adaraitan.
Guys, may camera ka dyan? Napaka-picturean mo ah. May pumatong na ano.
Anak.
Ano, ah, ano nga yun?
Hindi, mantis.
Ah, uh, uh, huwag ano.
Mantis.
Pero ang ganda, oh.
Ay, ayan yung pag-umepak sa ulo mo.
Mapapanot.
Siguro yun na pumunta sa ano ko.
Ganyan yung tumapo kay J K.
Oo.
Ay, may dyan. Oh.
Isang grupong ganyan dumapo sa akin, hindi ko naramdaman.
Wala po yung
Grabe naman itong mga to, yung basura nila iniwan, oh.
Hindi ko alam kung tutubi eh. Pero ang ganda ng kulay, oh.
Yan.
Pabiling Starbucks, yan lang
Oo, kulay blue.
Kaya talaga mga ano, eh, chichirya, oh. Chichirya pa.
Kaya nga. Ayaw, sa taas lang
Sabi ah.
Nababoy na. Ba, ayan, dito pa nga lang, meron.
Nakakainis. Aray ko!
Dami tayo dito tayo.
Ito.
Dito lang oh. Mga ito.
Man ba to?
Parang
Sutang.
bumabalik na ano.
Sa lapad eh. Yung si Mark, inaalalayan, eh. Pipi, yung si Mark, inaalalayan.
Wow, how sweet naman.
Ba't lakad matanda ka na?
Lamig. Nanginginig.
<laughs> Kaya, wala, lagi atong panot ano.
Kapalot.
<laughs> Kalbo rin, ah. Nakakaya ka, nga. Ano pa to?
Sa bawat sandali ng paghihintay, ikaw ang liwanag, gabay sa aking buhay kahit di ko maunawaan. Plano mo'y dakila sa tamang panahon, biyaya mo'y nagiging sagana. Tamang panahon, ikaw ang nakakaalam. Ang lahat ng bagay sa iyong kamay natupad. Pangako mo'y tapat, kailan may di nagkulang. O Diyos ng panahon, ikaw ang laging mapagkakatiwalaan. Sa bawat hakbang ng aking landasin, ikaw ang natutuwid. Sa pag-asa ako'y nananalig, ang bawat pagkakataon iyong itinakda. Walang masasayang, sa iyo'y may layunin lahat. Tamang panahon, Ikaw ang nakakaalam. Ang lahat ng bagay sa iyong kamay natupad. Pangako mo'y tapat, kailan may di nagkulang. O Diyos ng panahon, ikaw ang laging mapagkakatiwalaan. Kahit mahirap, ako'y nagtitiwala. Sa iyong panahon, lahat ay gaganda. Ang aking buhay, sa iyo'y nakasalalay. Dakilang Diyos, ikaw ang aking tagumpay. Tamang panahon, ikaw ang nakakaalam. Ang lahat ng bagay sa iyong kamay natupad. Pangako mo'y tapat, kailan may di nagkulang.